Bukod sa atake kagabi sa hinak tayo 133 times kagabi. O, tapos may mga dumating dito mga tao nakabus, no? Bus, van-van. O, tapos yung mga mamamayan ng lungsod nakapila ng maayos, no? Dahil alam nila may vaccination. Kasi yung pila naman natin, ilang buwan na yan eh. Kaya nga mabilis ang bakunahan sa Maynila. Kasi walang tanong-tanong. And you know, the only thing that you can do is to really guluhin. Yung kababaitan ng pamahalaang lungsod para akapin ang lahat, o siya namang ginahasa ng mga ilang individual o para guluhin tayo sa Maynila. Huwag tayo magpapapigil, ha, na proteksyonan ang taong bayan. Kailangan natin tiyagain. Nasa gera tayo. Sa gera, maraming kalituhan. Sa gera, maraming pabida. Yung mga hacking-hacking, pang-uurot, pang-a-agitate, oo. Eh, papapanagutin natin yan pag ako nakakuha ng ebidensya na maganda. Hindi ko po palalagpasin yan kasi inilagay kayo sa alanganin. No? Inilagay kayo sa panganib. Hahabulin ko po yan mga yan. Maniwala kahit sa hindi. O, meron na kaming minamanmanan na mga tao. Makakuha lang ako ng magandang ebidensya. Ha? Tamang ebidensya. Ihaharap ko po sa inyo yan.